Sa mga nagbabalak namang humabol pauwi sa kani-kanilang probinsya bago magpasko, agahan nyo na raw bago pa magkaubusan ng mga ticket sa bus. Para sa update live, magbabalita sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, si Gerard dela Peña. Gerard, anong latest dyan?
Maui, 5 araw bago ang Pasko, eh, napansin natin na may mga pila na sa mga ticket counter dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Midweek pa nga lang at may pasok pa yung karamihan sa mga tao, pero kapansin-pansin na yung unti-unting pagdami ng mga pasahero dito sa PITX. Sabi ng pamunuan ng PITX, maituturing ng above normal ang dami ng tao dito nitong mga nakaraang araw. Katunayan, tinatayang aabot sa 2.6 million ang bilang ng mga pasahero hanggang January 3 at nagsimula yung bilang na yan noong December 15. Kaya asahan na yung kumpulan ng mga pasahero sa mga boarding gate, lalo na yung mga biyahe papuntang Bicol at sa mas malalayong parte ng Cavite at Batangas. Para naman matapatan ang demand sa ticket, inaasahang maglalabas din ng mga special permit ang LTFRB para madagdagan ang mga bumabiyaheng bus papunta sa iba't ibang probinsya. Maui, sa ngayon nga ito, ang kapansin-pansin na mga, kumbaga sa ano, indications na talagang nag-start na yung peak season dito sa PITX, eh kapag ka nakita natin marami ng mga pasahero dito may dalang malalaking mga maleta, mga stroller at kung ano na pang mga bitbitin. At kanina rin sa pag-iikot natin, napansin natin na merong mga bus companies dito na nagdeklarang sold out na yung kanilang mga tickets sa mga piling mga destinasyon at yung mga dates na rin. Kaya naman, doon sa mga may balak bumiyahe, eh, paalala lang natin na tumawag na kagad sa kanilang mga preferred na bus companies para makapagpa-reserve ng tickets. Dahil siguradong sa mga susunod na araw, lalo-lalo na sa Biyernes, ay maraming tao dito. At kaya naman, may napansin din tayong mga police personnel na umiikot dito para masiguro yung kaligtasan ng mga pasahero. Maui.
Maraming salamat sa update, Gerard dela Peña.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.